Maxine, maiba ka sa mo? Maiba ka? Guys, pauwi po kami guys doon kila mama sa bundok. Ayan po guys, ang ganda ng view dito oh. Nandito pa po ako guys sa Bicol dahil inaantay ko pang matapos ang bagong taon. Nagpahinga po kami dito guys dahil mainit na yung ano motor na overheat po. Ayan, Simon oh, sa likod ni papa niya. Amon, hi ka sa vlog. <laughs> Ang bilis ng motor oh. <laughs> Pahinga-pahinga lang po kami guys. Ang init ng panahon. Kagabi ulan ng ulan. Ayan guys, tumigil ulit kami dito guys. Gawa ng ano.
Kita mo kami.
Nagsasalin po guys ng tubig o naabala kami yung truck. Kasi ginagawa po itong kalsada guys. Dati po rough road ito pero ngayon sementado na. Inaayos pa po, hindi pa tapos. Ayan po guys, si Simon at si Hanilo sa loob. Oh, Hanilo, dahil nahiling lalawgon mo. <laughs> Iluwas mo.
Hi guys.
Iluwas mo lalawgon mo, dahil nahiling. Oo. Oh, <laughs> Bulaga. Garaki si Hanilo, bulaga, bulaga. Ano mon, mainiton baga mon oh. Mon. <laughs>
Hindi din.
Mahulog ka mon. Nakalagpas na po kami guys sa nyuga ni Papa. Doon banda sa taas guys ang nyuga ni Papa. Ayan, nandito na po kami guys sa Sapa.
Pinataas namin.
Ayan. Gwapalan mo hagyanan o pagmaralabasin na maagi lang sinda dyan oh.
Mababa lang. Dati mami ano, mababa lang ito ngayon pinataasan na.
Ayan po guys, oh, may mga bahay dyan oh.
Dinagdagan.
Ah, tatlong bahay lang pala yan. Magkakahiwalay po guys ang mga bahay dito. Ayun, meron din sa kabilang kalsada oh.
Meron sa baga.
Ayan, may bahay din pala dito guys oh. Marami palang mga bahay dito, hiwa-hiwalay lang. Ano mon?
Mm-mm.
<laughs> Alaba na mo buhok mo, magpagupit ka na dyan buhok.
Kaya ako,
Oh, bakit na mo magpagupit?
susunod na ako mapakalbo.
Anong pakalbo ang gimunggon?
Para walang kuto.
Kaya gusto mo kalbo.
Mm-mm, walang kuto.
Presko po dito guys, oh, ang ganda ng view.
Pagkalbo, walang kuto.
Ayan, naandar na po kami guys. Oh, may palayan dito. Paahon po kami guys, oh. Nakakatakot pag paahon. Nahirapan ng tricycle. Ayan guys, malapit na kami sa bahay ni Mama. Ayan, ganito po guys ka ano dito, oh, kabundok, maraming punong kahoy.
Ang tubig oh.
Yung bata oh, naglalaro ng tubig. Rain! Yung anak ni ano yan. Baryo po ito guys. Kaya dito sa bahay ni Mama, tabi-tabi dito ang mga bahay. Kasi nasa, malapit sila sa barangay hall. Ayan po guys, malapit sa barangay hall ang bahay ni Mama. Mm. Tara, tricycle paahon. Ayan na po guys, nandito na kami. Ayan ang bahay ni Mama. Ayan si Mama nakaupo. Tanghali na po guys, si Mama ay magsasaing daw siya. Kaya ayun, pumasok muna sa loob, nag-bless lang kami. Ayan, pahinga po kami guys. Tingnan nyo po guys yung mga halaman dito. Oh. Ayan yung mga tinatanim kong mga halaman dito. Yung iba dati na yan, tanim pa ni Mama yan. Ayan po guys, so ang lawak ng bakuran ni Mama. Madaming mga halaman. Ayan oh. Ayan po guys yung mga halaman na tinatanim-tanim ko. Ayan. Yung mga guarp santan, dati na pong tanim ni Mama yan. Yung mga kulay red ang dahon yan ay yung mga tanim ko. Ganito po guys ang itsura ng likod ng bahay niya oh. Maraming puno kaya press dito sa bahay ni Mama. Pumangit yung ano, karpet. Pumangit na ang karpet. Guys, nandito ako sa bahay nila Maxine. Yung pamangkin ko po guys na makulit na laging kasama ko sa vlog. Ayan si Maxine guys oh. Maxine! Ayan po guys oh.
Siyempre, ano man papagkahigapan Pero kapag ano, kapag sa tunay ay,
Si Maxine, ang anak po guys noong kapatid kong bunso. Natakbo! <laughs> Sin, ba't ka tumatakbo?
matagal ito.
Halika Sin, dali oh.
Pag sa tunay, fifty?
Sin, halika, mag-bless ka Sin oh. Oh, bless na. Kailangan ko daw si Sin mag-bless na nagbe-bless. Bless na Sin. Ano Sin, ta nagtatago ka?
Ara mo ang ano, spelling mo fifty.
Oh, bless na. Abong mag-bless.
fifty?
Mayong pasabat nasusupog.
Ano? F I E.
Ang ganda ni Maxine, oh.
Ay, ano, Dre? F I F E.
Naka-red band si Maxine, oh.
Tapos T Y.
<laughs> Ganda ganda baby Maxine, ah.
one hundred.
Hain si mama mo, si nagpadait?
O N E Hindi pa yung bag. H U N D.
Ha? Babakalan kang bag. Bakit hindi ka nag-iba?
Bale, one hundred nga.
Sa dait.
one hundred.
Gulping tinda duman, di ka nag-iba sa dait?
Ah, one hundred baga. hundred.
Sin? Habo mo sin mag-iba sa dait?
Iyo bagaw. one hundred. Zero.
Ah.
Ay.
O N E Hundred.
Anong ginagawa sin sa dait?
O N E H U Hundred.
Ni mama mo, isay kaibahan.
N D R E D.
Si papa mo kaibahan sa dait?
Hundred.
Ha? Nahihiya po guys si Maxine, ayaw magsalita.
Gusto mo gawin ko pang O N E H U N D E I R E D E.
Dandadamit Maxine ah. Nakabiribistida ka asin ah. Maxine, maiba ka sa mo? Maiba ka? Dadaron mi ka duman kay mama mo sa kay papa mo to sa dait. Naka-tricycle kami, maiba ka abo. Sin. At yan, mauli na kami.
May paasa ka.
May baka hatod mi ka duman? Ha? Bulos na. Magaya ka na ng bado mo.
Yo.
Duman ka sarong maturog sin? Ang bahay po guys nila Maxine ay malapit lang dito sa ilog. Lalakad po ako guys dito o sa ilog. Papakita ko po sa inyo yung napakagandang ilog dito. Ang linaw ng tubig. Kaya lang umulan, di ko po alam kung malinaw ngayon ang tubig. Sabi po, may malaking puno. Ah, may hagdan na po pala guys. Dati walang hagdan to. Nilagyan na pala ng hagdanan pababa oh. Nung umuwi po ako dito guys, walang hagdanan. Ayan oh, shout out po guys dun sa mga taga San Antonio na nasa Manila. Ayan, yung mga hindi na nakakauwi dito. Ito yung ilog natin oh. Sa Bicol. Medyo malalim po ang tubig, kulay green oh. Gawa ng umulan kagabi. Ayan, pababa po ako guys dito sa hagdanan. Ang ganda ng ilog dito guys. Malamig ang tubig, masarap maligo. Nung mga bata pa kami dito kami lagi naliligo sa umaga. Wala kaming gripo nun guys. Ngayon lang nagkaroon ng gripo. Ayan oh. Napakalawak po ng ilog dito. Libre lang ang tubig. Kahit paglalaba dito kami naglalaba. Ang taas po ng ano, hagdan. Ayan oh, may mga malalaking puno. Ayan po guys, ang itsura dito oh. As in bundok talaga ito. Ayan po oh. Yung paakyat. Nandito na po ako guys sa baba oh. Malapit na ako sa ilog. Ang sarap maligo. Napakalamig ng tubig sigurado. At umulan. Ganyan po guys kalawak ang tubig dito oh, ang ilog. Malalim, gawa ng umulan. Hmm, napakalawak ng ilog. Ang linis po guys ng tubig dito.
Doon guys, tumatawid kami nung mga bata pa kami, nangunguha kami doon ng tibayon. Ang sarap ng sabaw ng tibayon. Lalagyan lang guys ng kalamansi saka ano, sibuyas. Ang sarap ng sabaw. Hinihigop namin yung sabaw kasi fresh yung ano, pagbagong kuha yung tibayon. Ayan, bundok na bundok. Ang daming mga kahoy oh. Ayan, paakyat na rin po ako guys. Mamaya ko na ipagpapatuloy ang vlog ko. Ayan guys, tanghali na po guys kami dumating dito. Kaya si mama po ay nagmamadaling nagsaing. Tapos po guys, nagluto ako ng ginataang gabi na may sariwang hipon. Yung gabi po guys ay sariwang sariwa din. Galing yan sa likod bahay ni mama. <clears throat> Ayan. Ang hipon po guys ay sinilo yan dyan sa ilog. Makaka-relate po guys yung mga sanay kumain ng ganitong pagkain. <clears throat> Excuse me po. Namamaos po guys ang boses ko kaya ano. Ayan oh, napakasarap ng gulay na gabi guys. Kakain na muna po kami guys at kami ay nagugutom na. Ayan, mamaya po ay kukuha pa kami ng buko dun sa nyugan ni Papa. Diyan malapit lang naman po guys. Ayan, balik po kami mamaya guys. Hindi na kami magbibideo habang kumakain. Kasi mga gutom na. Kain na po tayo guys. Ayan guys, kukuha na kami ng buko. Tapos na kaming kumain. Kukuha na kami ng buko guys dun sa nyugan ni Papa. Pero nyugan din naman po ito ni Papa. Kaya lang walang ano, kawit. Hihiram kami ng kawit dun sa ano, pinsan ko kasi yung kawit dito ay dinala yata dun sa kabilang nyugan ni Papa. Watak-watak ang nyugan. Ayan, lalakad na po kami guys. Naantay pa namin si Simon, may kinukuha. Anong kinuha ni Simon?
Charger.
Oh, bakit may dalang charger pupunta sa nyugan?
Hindi, ano, iniwan niya yung charger doon.
Ah, saan niya iniwanan?
Sa loob.
Sa loob na.
Ng bahay nila Lola.
Oh. Ayan, bumalik po guys si Simon. Maghuhugas ng paa. Natalmok yung paa sa ano, putik. Malambot pala yung lupa. Hindi niya alam. Malambot ang lupa, oh. Nagagalit tuloy yung asong maliit.
Kala ata kalsada.
Ayan, bahay po ito guys ni Michael, yung isang pinsan ko.
Maghugas ka na.
May sampalok, oh. May bunga ang sampalok. Ayan, oh, sampalok. Tapos may kalamansi din. Kunti na ang bunga. Ayan, oh.
May ano pala dito, oh.
Oh, sampalok.
May party.
Ayo.
Meron ding ano, oh, kalamansi.
Party.
Kahapon.
Hindi makita yung kalamansi.
Ayun na, maraming bunga sa taas ng kalamansi.
Ayan guys, oh, dito sa daanan merong nyog. Nyogan po ito guys ni ano, Nana Tina, yung kapatid ni Papa. Ayan, oh. Tumutubo na yung nyog, oh. Oh.
Ayun, oh, may panungkit.
May tubo.
Magiging na yan, ano, puno ng nyog.
Magiging puno na ng nyog. Tumubo na guys ang nyog.
Pampam!
Tara na. Ito din po guys, oh, merong mga tumutubo na ang mga nyug oh. Hindi kinukuha. Sayang ang mga nyug, ba't ayaw kuhanin yan? Ah, hindi siguro siya kinukupra kasi maliliit. Ayan oh, naglaglagan madami oh. Sayang, ano. Ayan, ganito po guys sa probinsya. Kaya nakakamiss dito sa probinsya. Ayan oh. Tinutubuan lang yung mga ano, mga nyug. Ayan oh. Ayan guys, oh, sumisibol yung tubo na maliit oh. Nakakatuwa oh, ganyan oh.
Guys, kumukuha sila mami ng buko. Yung una namin guys nakuha ay malambot pa yung buko. Kaya dito kami guys sa kabila kukuha. Si Papa po yan nagkakawit. Pam! <laughs> Bungi. May nahulog na.
Hmm.
Hanapin nyo.
Muntik na mag nasa harapan nga ni Papa. Nagbagsak.
Saan?
Yan.
<laughs> Pampam, mapuputol na nga ni iyan. Inakyatan mo pa. Putol yan. Putol yan. <laughs> And guys, si Papa oh, nagkakawit po siya ng buko.
Nagkakawitin ko na.
Ito na guys, oh, nakakuha na kami ng buko. Inumin namin ni Pampam yung sabaw. Mmm, tamis guys. Pam, ikaw naman.
Mm, press na press ang sabaw ng buko guys oh.
Mm.
Mas masarap kaysa dun sa binibili. Dati sampung piso lang.
Matamis.
Yung binibili na buko juice ngayon ay twenty-five pesos na dun sa ano, kantin. Kahit mahal guys, bumibili ako.
Mm.
Kasi mahilig ako sa sabaw ng buko.
Ang dami. Mm. Kanina pa yun si Pampam naging ilan.
Ang takaw ni Pampam, kanina kumain ng ano, <laughs> kumain ng ano yon, yung mga tubo ng nyog.
Taga-bundok yan.
Nagbalat ako guys ng mga nyog at sayang yung mga nyog.
Mm-mm. Si Pampam po ang ano.
Tumut oh, tumutubo na yung mga nyog, sayang. Ayan na po guys yung nakuha namin buko oh.
Si Pampam po guys ang taga-bundok na hidaw sa tipong.
Ayan oh. Ang hirap kumuha. Ayan po guys, kunti pa lang nakukuha namin.
Oh, mami, pala yan. Inom.
Mainit pa naman.
Ubusin mo na.
Hmm, sarap na sarap si Pampam sa sabaw.
Nagkakawit pa si Pam.
Ang tamis ng sabaw. Ayan, nanunungkit pa guys. Ang hirap manungkit. Ayan oh, nagkakawit.
Mon.
Ayan naman, ang sarap ng sabaw.
Inom sabaw.
Hmm, inuman mo mon, sarap ng sabaw.
Inom na, oh. Ito, oh.
No, matamis.
Iya. Oh.
Luhay-luhay, mapanukan ka.
Mm.
Urula na. <laughs>
Sayang.
Sayang ang sabaw, binabakal yan sa bayan. <laughs> Igdi libre lang. Libre lang po guys ang ano,
Oh, ubos na.
Ubos na daw.
sabaw ng buko dito sa Nyugan.
Masarap.
Naubos mo, Mon?
Mayo na. De, igwa pang kadikit.
Meron pa.
Hindi na ubos ah.
Masarap.
Ang daming laman ng isang buko eh.
Masarap man.
Maraming sabaw.
Sprite daw.
Lasang Sprite, Mon?
Masarap daw. Lasang Sprite.
Ah?
Ayan na, Pam. Ang sarap, Pam, ng buko. Oh, kain na, Pam.
Taga-bundok yan.
Ayan na, Pam. Si Pam Pam bihida makakain ng buko.
Kahit taga dito.
Namamasada ng tricycle si Papa niya ay. Ayan po guys, oh. Ang tamis, ang sarap-sarap ng buko, oh. Press na press, oh. Umiinom na ang papa ni Simon. Ano matamis, no?
Hmm?
Pawis na pawis na kakukuha ng buko.
Mm. Ito.
Kayo rin mo na, Pam.
Kakayo rin na.
Hmm.
Ito.
<laughs> Magayon nun ang kamot ni Pampam, oh. Pwede mag-model, oh. <laughs> Magayon nun ang kamot ni Pampam.
Si kamot lang.
Hidap-hidap na tarabingi na alalawgon. <laughs>
Lagi tanggal.
Maiba ka, Pam, duman sa mo?
Da.
Bakit na ka maiba?
Habo niya ng buko.
Masalad kami.
Bola ko day ka makakakan buko. Di ka tatawan. Mon, bakit tighugas mo na mon yang buko sa ano, paa mo? <laughs> Sabaw ng buko guys, o hinugas lang ni Simon sa paa niya.
Ayos ka muna. Hinugas mo lang oh. Ano pa?
Mahal yan mon sa ano, bayan. Sabaw ng buko tapos hinuhugas-hugas mo lang dyan sa paa mo.
Hmm. Ako na lang salin.
<laughs>
Ano ka mo?
Guys, ayan ang bunga ng pili. Hilaw pa po guys, kaya ganyan ang bunga niya, kulay green. Ang hinog po niyan ay kulay itim. Ayan po guys, oh, maraming bunga. Ayun sa taas meron pa, oh, kumpul-kumpul ang bunga. Ayan po, oh. Green na green pa, hilaw na hilaw pa po yan. Maraming mga bunga guys, oh. Ayun sa taas, ang daming bunga. Oh. Lalapit ko guys para makita nyo. Ayan, oh. Pili, mababa lang ang ano, mga sanga niya. Meron po guys isang pirasong hinog kaso mataas, ayun oh. Kulay itim ang hinog. Hindi masyadong makita yung hinog. Ayun, kulay itim.